Ikalabing dalawang Kabanata. Pinagpala ka sa mga babae. Pagkaraan ng ilang araw, hiniling ni Maria kay Jose na samahan siya upang bisitahin ang kanyang pinsan. Apat na araw silang naglakbay sakay sa isang mula sa daan patungo sa Huda, patungo sa tahanan ni Zacarias at Elizabeth. Habang nakasakay si Maria sa mule, sinabi niya.
Napakabukas palad at kabait-bait mo, asawa ko, na dinala ako sa aking pinsan. Bakit hindi mo ako pinapayagang maglakad ng malayo habang ikaw ay nagpapahinga sa likod ng mula?
Sumagot si Jose.
Bagamat hindi ko maitatanggi sa iyo ang pinakamaliit na kahilingan, aking pinakamamahal na asawa, kailangan kong tanggihan ito sa iyo. Gayunpaman, kung mapapagod ka sa posisyon, malugod kong sasamahan ang iyong piling para lumakad.
Tinulungan niya si Maria na bumaba mula sa mula at magkasama silang nagpatuloy sa paglalakad. Pagkaraan ng ilang sandali, nagtanong si Jose.
Paano na ang iyong pinsan, na huli na sa buhay, ay nagdadalang tao?
Mahinahong sumagot si Maria.
Marahil ang plano para sa batang ito ay nangangailangan ng pagsilang nito ngayon at kay Elizabeth. Hindi ko kinukwestiyon ang gawain ng ating Panginoon.
Napabuntong hininga ang dagdag ni Jose.
Ang mga di kasakdalan ng aking puso ay humantong sa mga di kasakdalan ng aking mga iniisip at mga salita. Tingnan mo, nakikita ko ang tagaytay ng nayon sa unahan. Hindi magtatagal, makakapagpahinga ka na at makakadalaw sa iyong pinsan.
Nang malapit na sila sa nayon ng Huda, ang mga manlalakbay ay hindi nagtagal ay dumating sa tirahan ni Elizabeth. Bumukas ang pinto at sinalubong si Maria ng kanyang pinsan. Sa loob ng simpleng tahanan, sinabi ni Maria.
Sumaiyo ang Panginoon, pinakamamahal kong pinsan.
Sumagot si Elizabeth.
At kasama mo, aking pinsan.
Ang dalawang babae ay nagretiro sa isang maliit na silid na nilagyan ng higaan at isang bangkito na labis na nasisiyahan sa pagsasama ng isa't isa. Dahan-dahang ipinatong ni Maria ang kanyang kamay sa namamagang tiyan ni Elizabeth at bumulong.
Naway iligtas ka ng Diyos, pinakamamahal kong pinsan, at naway ang kanyang banal na liwanag ay maghatid sa iyo ng biyaya at buhay.
Sa mga salitang iyon, isang nagniningning na liwanag ang pumuno kay Elizabeth at natanggap niya ang banal na pananaw sa kalagayan ng kanyang batang pinsan. Sa tinig na puno ng pagtataka, ipinahayag ni Elizabeth.
Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan.
At bakit ang ina ng aking Panginoon ay lalapit sa akin? Ang aking anak ay lumukso sa aking sinapupunan dahil sa kasiyahan sa kaalamang ipinagkaloob sa ating dalawa, sapagkat ang inihula ay malapit nang matupad sa pamamagitan mo.
Ipinagpatuloy ni Maria.
Ang iyong anak, ang tatawaging Juan, ay lalapit sa harap niya. Ipahahayag niya ang kanyang kabutihan, sapagkat ang aking kaluluwa ay dinadakila ang Panginoon, at ang aking espiritu ay nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas. Ang kanyang kapangyarihan ay gumawa ng mga dakilang bagay para sa akin. Banal ang kanyang pangalan at ang kanyang awa ay nananatili sa salinlahi.
Nang maglaon, habang si Jose ay naghahanda na umalis kay Huda, siya at si Zacarias ay nagpalitan ng paalam sa katahimikan. Si Zacarias ay natahimik pa rin bilang parusa sa kanyang hindi paniniwala. Sa pamamagitan ng mga kilos, ipinahiwatig ni Zacarias na tatlong buwan ang lilipas bago ipanganak ang kanyang anak. Isang bagong tanawin ang nakakuha kay Elizabeth. Ang kanyang kamay ay magiliw na nakapatong sa kanyang hindi pa isinisilang na sanggol. Ngumiti si Elizabeth.
Oh, Zacarias, simula kailan pa alam ng mga tulad mong lalaki ang isip ng mga sanggol? Darating ang batang ito kapag handa na ito, hindi isang minuto na mas maaga.
Magiliw na idinagdag ni Jose.
At si Maria ang magiging yaya mo hanggang sa panahong iyon. Wala nang magiliw na mga kamay ang makakatulong sa iyo, Elizabeth.
Tumango si Elizabeth.
Alam ko ito, Jose. Alam kong mabuti ito. Naway ikaw ay magkaroon ng isang ligtas na paglalakbay, aking kaibigan.
Ang oras ay umagos tulad ng isang tahimik na ilog at sa loob ng madilim na init ng kandila ng silid ni Elizabeth, ang himala ay nabuksan. Pagkatapos ng ilang oras ng panganganak, isang sigaw ang bumalot sa katahimikan, ang unang hininga ng isang bagong silang na buhay. Dumating na ang anak ni Elizabeth, nanginginig ang kanyang munting anyo sa hilaw na sigla ng pag-iral. Si Maria, ang kanyang mga kamay na matatag at malambot, ay yumakap sa sanggol na para bang siya ang pinakamahalagang kayamanan sa mundo. Binalot niya siya ng malambot na tela, bawat tiklop ng kilos ng debosyon, bago maingat na inilagay siya sa naghihintay na mga bisig ni Elizabeth. Ang hangin ay tila kumikinang sa isang sagradong katahimikan na parang ang mismong silid ay nagpipigil ng hininga sa paghanga sa sandaling iyon. Ang pag-ibig, dalisay at walang hanggan ay sumilay sa pagitan ng dalawang babae na nagbubuklod sa kanila sa tahimik na kagalakan ng bagong buhay. Hindi nagtagal, sa tahanan ng isa sa mga matatanda, dumating na ang oras para sa pagtutuli at pagpapangalan sa bagong panganak.
Dahil sa pagiging pipi ni Zacarias, pinangunahan ni Elizabeth ang seremonya. Isang matanda ang nagtanong.
Anong pangalan ng bata?
Ang isa naman ay nagtanong.
Ano ang itatawag natin sa kanya?
Pagkatapos ay sinabi ni Elizabeth,
Dumating na ang panahon para pangalanan mo ang aming anak, Zacarias. Anong pangalan ang ibibigay mo sa kanya?
Inabot niya kay Zacarias ang isang tableta at isang tool sa pagsusulat, habang isinulat niya ang mga salitang ang kanyang pangalan ay Juan. Si Maria, na ngayon ay puno ng banal na kapangyarihan, ay pinalaya siya mula sa kanyang paghihirap. Saglit na ipinikit ang kanyang mga mata, bumulong siya sa loob.
Malayang magsalita. Matataas ang iyong parusa sa hindi paniniwala.
Pagkatapos ay ipinahayag ni Zacarias sa malinaw na tinig.
Ang kanyang pangalan ay Juan. Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel, sapagkat dinalaw at ginawa niya ang pagtubos sa kanyang bayan upang paliwanagan ang mga nauupo sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan at ituro ang ating mga paa sa daan ng kapayapaan.
Isang katahimikan ang bumagsak sa nagtitipon na kapulungan. Ang ilan ay napaluhod at sumigaw.
Himala!
Sina Elizabeth at Zacarias ay nagpalitan ng alam, mapagmahal na tingin kay Maria. Bilang tugon, ibinalik ni Maria ang kanilang mga tingin bago ibinaba ang kanyang ulo sa isang mapagpakumbaba at mapayapang kilos.